So pupunta kami ngayon ng D R T. Kasama ko yung kapatid ko kasi meron siyang bagong Aerox. Be-break in niya. Same sa akin dito. Kakasalpa ko lang ng M T K na sixty na block. So i-break in din natin to ngayon. So malapit na rin it naman ito mag ano, one thousand. Ang target ko kasi dito is one thousand. Siguro after ng ride na to nasa one thousand na siya. So dito dala ko yung aking G B na bag. Tapos D J I na box. Andyan yung mga accessories ng ating camera na ginagamit ngayon. Medyo na-delay kami ng konti kasi as you can see, oh, umuulan. Umulan kanina. So ngayon wala na siyang ulan. Rerekta na kami dito. So pinalitan ko pala ulit yung tambucho natin. Kasi di ba yung nakakabit dito nakaraan, M T R T. So parang gusto ko i-J B T. Parang pakiramdam ko parang pigil yung takbo dun sa M T R T. Pil-, feeling ko lang. I-open mo pala yung ano, intercom. Parang ang higpit na ng gloves ko na to. Tagal ko nang di nagamit. Komine. Komine gloves. <laughs> Dito pala kami magdadaan mga pare kayo sa Kiko kasi sa may bagong silang ginagawa yung kalsada doon, yung tulay. Kaya congested masyado. So dito sa Kiko kahit papaano naman mas mabilis ang daan dito compare dun sa bagong silang. So ito palengke to, pero mas okay dito magdaan kaysa dun sa bagong silang sa ngayon. Alabas natin dito sa may papuntang ano, ah, sa S M San Jose City, Bulacan. Tapos kakaliwa tayo sa may Tungko. Ito, dito tayo magsisimula sa traffic. Nasaan ka na? Hoy, traffic na naman mga pare ko eh. May nakaharang na bus, <laughs> nagbaba ng ano, ng sakay. Dito maganda yung daan dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. Dire-diretso lang tayo dito sa may Tungko, dire-diretso pa hanggang sa marating natin yung Star Mall. Ito S M San Jose del Monte na tayo. San Jose City del Monte. Sarap patawin ng motor ko. Ang ganda talaga pag naka-J B T, sarap hatawin. Ito mga pare ko, no, pakaliwa na tayo dito sa may Star Mall. Eh, welcome to Star Mall, San Jose del Monte. Tapos ito, dire-diretso nito. Unahan natin tong mga nasa unahan na to. Nasaan ka na? Dikit-dikit ka sa akin, mismo sa likod ko, punta ka.
Sige, birahin mo. Eto, mabertik ako, nakita mo? Sige, birahin mo lang.
Dumating kami dito sa D R T, medyo madilim na po mga pare ko eh. Papalapit na po kami dito sa may arko ng D R T, napansin namin yung mga magagandang ilaw po dito sa may bandang arko. Parang ang ganda ng welcome sa atin ng Doña Remedios Trinidad. Pero hindi na po kami huminto dito, dumiretso na rin po kami. Sa pagdiretso namin eh, makikita po natin dito yung statwa ng Mama Mary, tapos may mga ilaw-ilaw din po.
Sarap pumangking, oh. Bakit? Ah, yan. Ano ba yan? Guys, andito kami sa may D R T, sa may bar- Barangay Kalawakan. Grabe pala yung daanan dito pag gabi. Napakadaming street lights, tadtad oh. Kaliwat kanan. Kaya ganito, napakaliwanag po dito. Kahit wala na kayong mga ilaw sa mga <laughs> motor, oh. Grabe, kitang-kita pa rin kahit wala nang mini driving light. Slow down. Grabe, napakalakas naman ng mga ano dito. Daming ilaw, oh. Napaka-solid naman pala dito pag magra-ride ka ng gabi. Tsaka yung pagitan ng mga street lights, napakalalapit lang. Tapos kaliwat kanan pa siya. Ayan, oh. <laughs> May mga dating, parang may mga dating street lights siya, oh. Tapos tingnan nyo to. Nakapagitnaan yung mahina na yan. Tapos may mga bago na malalakas. Grabe, halos tabi-tabi yung mga ilaw dito, oh. Grabe, napakaliwanag. Parang hindi nakakatakot maglakad dito pag gabi. Ayos ah. Ang ganda pala dito sa gabi, dito sa Barangay Kalawakan. Ang daming ilaw.
So guys, bali andito na kami sa may bypass road. Nakaikot na po kami ng D R T Bulacan. So dito tetestingin natin yung ating Click one six five. Napaabutin po ng isang daan. Tingnan natin kung kakayanin. Sana hindi masira yung makina. Actually, magwa one thousand na po yung aking tinakbo dito sa motor. Kaya medyo confident na ako na hindi gagasgas yung block nito. So tamang-tama lang din itong location natin dito sa may bypass road.
First time ako one hundred three. Ayun, napatakbo na natin ng one hundred. Dito kaya, try natin. Tingnan natin dito. one twenty. Balik, balik ko na agad. <laughs> one twenty lang. Pina one twenty ko. Pero, ito hatawin ko ulit dito.
Parang hindi bagay, hindi bagay yung ano, parang hindi tono yung pipe ko. O kaya yung camshaft. Parang gusto ko magpalit ng cams to try ko yung ano. Naka one thousand na tayo. So, official na na break in na talaga natin siya. So, kasi nakita ko dito yung trip A ko. Nasa ano na lang, four kilometers. Every one thousand kasi nagre-reset to eh. So, nasa one thousand four kilometers na tayo. So, so far, so good naman kanina. Nakita nyo, hinataw ko na pinag one thirty ko. Wala naman naging problema. Hindi naman umapaw yung coolant or sumingaw, nag-overheat. Wala, wala tayo na encounter na ganung problema. Okay na okay yung ating buo. Baka next time, may pupuntahan na tayo na ibang lugar gamit itong click ko. Ilalong ride ko to sa susunod, yung hahatawin ko talaga. Tingnan natin kung makakayanan ng ano, makina yung hataw natin. Bali, ano na to, Norzagaray na pala to. Ito, Norzagaray na tayo. Nakalagpas na tayo ng arko ng Angat, Bulacan. So, normally dito may mga checkpoint dito eh. Pero ngayon mukhang wala. So, kakanan tayo. Andito na talaga tayo sa Bulacan. Napakarami talagang lubak dito. Hindi kayo pwede mag, ano, kumpiyansa na hahataw kayo. Kasi minsan, magugulat na lang kayo. May lubak na malalim. Pwedeng mabengkong yung mga gulong nyo. Buti na lang at meron tayong malakas na ilaw talaga. Kahit pa paano eh, malayo pa lang nakikita na natin yung mga lubak. Pero ito, nasa five thou-, five hundred, five kilometers na. So, one thousand five kilometers na yung ating kargadong motor, one hundred sixty-five c c na Honda Click. Matibay naman pala yung M T K eh. Sabi ng iba, mahina daw, porket mura lang, mahina na. Eh, ito. Baka sa susunod mga pare ko, dala ko kayo sa Marilaque gamit itong ating Honda Click one sixty-five. So, titingnan natin doon sa mga twisties. So, sa susunod mga pare ko, doon naman tayo pupunta sa Marilaque. Baka night ride din yung gawin ko para mas presko yung biyahe natin. So, sana, bago ako magMarilaque, sana naikabit ko na yung aking ano, mags na white tires. one thirty by seventy yung likod, tas one hundred by eighty yung harap. So, titingnan natin yon. Kakayanin ba ng ating motor? Saktong-sakto lang din na naglapad ako ng gulong kasi naglaki naman ako ng makina eh. So, bawilan din. May sobra pa.
Medyo malakas-lakas yung motor natin compare na sa dati. Palagay ko pag na-break in pa natin to lalo, pag tumakbo pa to ng one thousand mahigit pa, mas gaganda yung takbo nito kasi mas gaganda yung lapat na ng piston dun sa block natin. Eh one thousand pa lang itinakbo pero napatakbo na natin ng one hundred thirty. What more pa kung ano, na break in na talaga tapos naparema pa natin, tapos naitono pa natin ng yung panggilid ng maayos. Bali, ang next project ko dito sa motor, yun nga, yung mags na yung rim type ibabalik ko para medyo malapad na yung gulong natin. Tapos, ifo-full wrap ko na tong body kasi nung nakaraan, yung fairings lang yung full wrap ko, yung pula. So, bala ko pa ito yung inner fairings, ifo, irarap ko na siya ng puti, ay ng itim, para talagang hindi na siya namumuti yung mga inner fairings natin. Tsaka, try natin bumili ng ano, yung suspension ng M T R T, yung Bopo. Doon kasi sa kanila nakakabili nun eh. So, try natin. Kasi yung aking O K D suspension may tagas na. Pero, ang pinaka naging benefit ko talaga dito sa Click one six five natin, yung arangkada niya, ibang-iba yung arangkada talaga. Malakas. Sobrang sarap gamitin sa mga overtake. Ta-try natin to sa long ride. Like ano, ah, bandang norte. Tingnan natin kung makakapalag. Kasi sa norte maganda ang daanan dun eh. Check natin yung tibay ng kargadong motor natin. So ayun mga pare, kita-kits tayo na lang sa next vlog. Temporary road close.